Yan, magandang hapon po. Mag-grocery muna kami bago akyat ng bundok.
Bago akyat ng bundok.
Ito yung dadalhin namin sa bundok na pang-ayuda para sa ating mga kababayan.
Good afternoon po, mga ka-MJ. Yan, nag-grocery kami ngayon. Tapos may mga ulam na rin dito. Karne.
Ito yung mga ulam na dadalhin din namin sa bundok. Konsumo namin doon habang nandoon kami.
Mamaya ka na siguro pailin, no? Kasi yung bigas doon din. Dito lang kami. Yan, mga itlog, pang-almusal.
Ito yung dadalhin namin sa bundok. Ito yung dadalhin namin sa bundok, mga pang-ayuda, bigas saka groceries.
So ito po, mga ka-MJ, panggata sa bundok. Ito naman panggisa-gisa, pwede panghalo sa tinola. Kahit lagyan ng itlog, no?
Itlog.
Yan, panggisa. Masarap na.
Itlog lang yan sa tapat.
Spaghetti pababa, pataas. Pang merienda daw sa bundok.
Isang karton ta.
Opo, tanong ko ate. Isang karton? Ayun, oh.
Ang dami pala pang merienda doon.
Mga mais nasa lata.
Kaysa magganyan.
Pasti na malay, pwede ito. Hindi naman mainit na ito.
Pang merinda, pang almusal din, pandesal, masarap sa kape. Siya.
Good evening po. Dito muna tayo sa Concepcion mga kabayan. Pa-Porac po tayo, pa-beauty po tayo mga kabayan. Bago tayo aakyat, mag-dinner muna tayo para hindi na magluto, no? At matulog na lang or mag-rest na lang ng konti din, coffee din, tulog. Kaya kasama natin ngayon, Sarah Q TV po mga kabayan. Nandito sila Ate Joanne and Kuya Justin. Please supportahan po natin Sarah Q TV. Isa sa ating mga partner sponsor po mga kabayan na laging nakaalalay sa atin. No? Kaya ayan, kasama natin mulit. Hindi po sila kasama last time kasi maraming karga. And then kasama ko po yung Tres Marias. Then ngayon may karga na naman kami. Kaya dala na naman ulit yung sasakyan nila para magkasya dahil meron na naman kaming mission bukas. Oh, hi, Kuya Justin. Oh, Sarah Q TV po mga kabayan. Tara, visit muna.
Sir, ito na po yung order, sir. <laughs> Madam Juan. Lang. Pagdating ng panahon.
So ayan po, kain po tayo para makaakyat na tayo ng bundok para may lakas po mga kabayan. Dahil bukas meron naman tayong putana, super init. Punta tayo sa disyerto po mga kabayan. Kaya tara, kain po tayo.
Kain.
Kain po tayo.
Kain.
Hello, kain po. Si Joanne to, kuha ka dito. Justin. Ingat.
Mahal! Ah! Hindi! Si Mahal ito, Ate Ta. Kumakain kami. Ba! Mami, I love you! I miss you! Yeah.
Yeah. Matay ako dito. Kaya nung paalis kayo kahapon, Nasiyak ako.
Bakit?
Oo. Ay, kahapon kagabi. Nasiyak ako. Kahit hindi niyo ako mahal, eh, at least nandito kayo. To love me. My heart.
Good evening, Mami.
Yay! Ah. Titigyan ko.
Amis na kayo na.
Tatang! Inang! Tatang Inang! Si daddy ko.
Anong ulam kuya?
Grabe yan sa ano. Meron pa? Pwede pa yan? Hindi na?
No.
Ay, hindi na.
Ni Dar, apa tanangan ka na? Apa miling?
Masarap yan.
Pan ini mo na yakan mo.
Nangangati na daw.
Okay ka po mga. Ganun pala, sabi ko. Oo.
Yan po mga kabayan, bababa na tayo dito sa bahay ni Ate Cha, pero daan muna tayo ng tindahan kasi maghahanap tayo ng Sprite. Sana meron. Hindi natunawan yung ating driver. Kailangan yung uminom ng Sprite para dumighay at matanggal yung bloated po mga kabayan. Kaya bababa muna tayo. Ayun o, may nagladapog na po mga kabayan. No, bukas ko na ipasilip yung bahay ni Ate Cha. Kasi konti-konti na lang yung bubong na lang ang problema at saka yung terrace. Then tapos na. Ay, thanks God. Makaproceed na naman kami kay Nanay Nida. Soon, soon, soon. Very soon. Konting tiyaga na lang. Wow, ang sarap dito oh, kasi may dapog sila. Ano, nagkape kayo dyan?
May mainit na tubig.
Ate Flor, pabili Sprite.
Sarado na pala dito, umikot pa ako.
Geng geng Sprite.
Geng geng Sprite, wala yata kuya.
Kumain doon sa daan, tapos
Ano lang ito kuya?
Hindi natunawan,
Mountain Dew Cobra.
Mountain Dew.
Siya ng Sprite. Ayan, so iinumin natin. So ayan mga kabay, umakyat tayo ulit. Matutulog na tayo. Tingnan natin kung natulog na yung mga seniors. Kasi naunang bumaba sa amin. Dahil matutulog na daw sila.
Mamaya, sa langit ka na.
So yan, nandito na kami mga kabayan.
Oh, dahil malayo ang lalakbayan namin.
Talaga maglalayag na mamaya. Ah, tagbot.
<laughs> Oh, alam mo na, sa paan nyo lang, oh, mainitan na ako, na anong pamburiyo?
Ayos oh.
Anong gusto pa ninyo?